Buti na lang guys, mayroon pa rin naipon tayo na mga salay-salay dito sa ating lagayan. Magandang umaga po sa lahat ng ating mga idol. Magandang umaga sa ating lahat. Dito na naman tayo sa ating mga gawain sa laot. Kahit walang padawi guys, dito pa rin tayo. Araw-araw tayo punta sa laot. Kahit mainit masyado ang araw. Dito, naglagay na lang ako ng payong dito sa likuran ko kasi hinihingal ako sa sobrang init. Linaw ang dagat guys. Walang hangin. Mainit masyado dito. Dito tayo sa may payaw natin guys, kasi doon sa malayo, sa may bahura nga pinuntahan namin kahapon, matumal, inaantok tayo. Aantukin tayo kung managat dito sa bangka, kasi ang tagal na magpadawi ang isda. Ganun pa rin dito, tagal din. Mainit masyado.
Buti na lang guys, mayroon pa rin ano, naipon tayo na mga salay-salay dito sa ating lagayan. Ito guys, mga salay-salay. Kahit matumal, nakaipon pa rin kunti. Hello po, magandang hapon. Ito lang ang huli natin ngayong araw. Halo-halo lang. At maraming salamat sa panood. Bukas na naman ulit. Bye-bye po. Ingat kayo palagi. Magandang hapon. Ito na ang bayan namin. Malapit ang pista. Yung 15, 16 ang pista dito guys. Dito. Ready na para pista guys. At dito lang muna guys. Maraming salamat sa panonood. Bye bye po. Ingat po kayo palagi.